Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa dagdag ng mga inspired, pag-uusapan po natin na mga sikreto para matakot ang lalaki na umayaw ka. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para matakot ang lalaki na umayaw ka is huwag kang papayag sa ginagawa niyang mali sa'yo. Yan ang unang sikreto dyan ka-inspired upang isang lalaki ay makaisip at makaramdam ng takot tungkol sa'yo. Makaramdam siya ng takot na baka umayaw ka at iwan mo siya. Dahil sa mga ginagawa niyang kamalian at talaga namang kapangahasan sa'yo. Nagdudulot sa'yo ng pagluha at hinanakit sa puso mo at pagdurusa sa buhay mo dahil sa mga pinagagawa niya sa'yo. Dapat di ka pumapayag ka-inspired. Dahil kapag ka nakita ng isang lalaki na tinitiis mo lang, nagtitiis ka pa rin sa kanya, masyado kang mahina at marupok, at talaga masyado kang martir sa kanya, ay talaga namang ka-inspired, imbis na mahalin ka niya, imbis na makita niyang halaga mo, ay mas lalong bababa ang value mo sa mga mata, puso at isip niya. At dahil doon, mas lalo niya pang gagawin yan sa'yo. Walang pagbabago, mas lalong lalala dahil masyado kang nagpapakatanga sa mga ginagawa niya sa'yo, kahit nahirap na hirap ka na, ay masyado ka pa rin marupok at nagpapakatanga sa kanya. Dapat di ka pumapayag sa mga ginagawa niyang ganyan upang ang isang lalaki ay masabi niya sa kanyang sarili na kapag pinagpatuloy niya mga ginagawa niyang mali sa'yo ay maaari mo siyang iwan. Dahil nagpapakita ka ng katapangan. Yung iba dyan, hindi man lang magawang sumagot o magsalita. Nasa tama ka naman. Inaabuso ka na nga eh. Sinasaktan eh, loko. Yung iba sinasaktan paulit-ulit pisikal. Pinipisikal. Talaga naman yung iba, ber, uh, kung ano mang klaseng pananakit ng ginagawa sa'yo. Pero okay lang sa'yo. Ang sinasabi ng iba, kay inspired kasi mahal ko. Eh, kay inspired kasi marami na kaming pinagdaanan. Matagal na kami. Marami na kaming na-invest sa isa. May mga anak kami. Paano to? Paano ganyan? Magkasosyo kami sa negosyo. May, may utang siya sa akin. Mahal na mahal ko siya. Di na ako makakita ng tulad niya. Yung pa talaga inisip mo, di ka na makakita ng tulad niya. Sana di ka na makakita ng tulad niya. Dahil naabuso ka niya at ginagawa ng masama. Ano man ang dahilan mo. Kapag sobra na sa'yo, dapat di ka pumapayag. Mali ang ginagawa sa'yo. Ginagawan ka ng masama, dapat di ka pumapayag. Nagpapakita ka dapat ng katapangan, dapat handa kang tumalikod, lumayo, humiwalay, kumalas, at magpakita ng talagang paninindigan. Halimbawa sa no contact rule, at di ka maghahabol sa kanya. Ang lalaki talaga namang masasabi niya sa kanyang sarili na iba ka sa lahat na naging partner niya o sa lahat ng ibang babae na kilala niya. Dahil kasi sa pagmamahal, nagiging marupok ang tao eh. Baka sabihin ng iba ka-inspired, di mo naman kasi kami naiintindihan eh. Ka-inspired. Wala, hindi naman kasi ikaw yung nasa kalagayan namin eh. Alam ko yan dahil umiibig ka. Alam ko yan dahil nagmamahal ka. Minsan din ako nagmahal. Minsan din akong umibig. At minsan din ako nasaktan. Pero natuto ako at pinagyaman ko. Kaya ngayon tinuturo ko sa'yo na mali ang magpakatanga, na mali ang magtiis ng paulit-ulit sa isang tao na paulit-ulit na gumagawa ng masama sa'yo at mananakit sa'yo. Na dapat di mo hinahayaan na ginaganyan ka ng isang tao upang makita niya ang halaga mo at upang makatakas ka sa ganyang sitwasyon at makita mo na talaga namang mas deserve mong maging masaya at respetuhin ng isang tao. Talaga naman ka-inspired sa'yo sa mga sikreto upang isang lalaki ay matakot na baka umayaw ka, magpakita ka ng katapangan, ipakita mo sa kanya hindi ka pumapayag, na hindi ka pumapayag na ginaganyan-ganyan kanya, na ginagawa kanya ng masama o mga mali ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para matakot ang lalaki na umayaw ka is huwag mo siyang sasambahin. Yan ang pangalawa ka-inspired, ang problema sa iba. Eh ganyan ang ginagawa. Eh baka sabihin ng iba ka-inspired, sobra naman yun. Oo, sobra talaga yun. Pero merong ganun. Sabihin ng iba, parang tinatamaan ako ah. Parang ako yata yun ah. Kung tinatamaan ka, di baka ikaw nga yun. Eh ka-inspired, di mo naman talaga kami masisisi, mahal na mahal namin eh. Eh alam nyo mga ka-inspired, palagi ko sinasabi sa inyo, lahat ng sobra sa mundong ito, sa ibabaw ng daigdig, sa balat ng lupa, lahat ng sobra, ano man yan, tulad sa pag-ibig, ay hindi makakatulong. Sa halip ito ay makakasama at magre-resulta ng kapahamakan o kabiguan. Sa lahat ng bagay, dapat balanse lang, dapat sapat lang, dapat sakto lang. Tulad sa pag-ibig, dapat sapat ka lang kung magmahal. Sa pag-ibig, huwag mong ibubuhos ang lahat. Sa pag-ibig, sa pagmamahal, sa isang relasyon, dapat hindi mo, hindi ka bigay todo. Dapat hindi ka magpapakabaliw, lagi ka magtira sa sarili mo. Magmahal ka lang ng tama. Magmahal ka lang ng sakto. Magmahal ka lang ng sapat. At huwag na huwag mong kakalimutan na pahalagahan ang sarili mo. At huwag na huwag mong kakalimutan ang iba pang taong mahal mo. At ang pangarap mo. At ang buhay mo noon nung wala pa siya. Talaga naman ka-inspired. Huwag mong sasambahin ang partner mo. Kung meron ka man dapat mahalin ng sobra, kung meron ka man dapat ibigin ng sobra, kung meron ka man dapat sambahin, yun ay ang Panginoong Diyos. Sapagkat siya ang nagbigay ng buhay sa iyo, hindi isang kapwa mo tao.
na mamamatay din balang araw tulad mo. Kaya inspired, tao lang yan. Ibigin mo lang siya ng sapat tulad ng pag-ibig mo sa sarili mo. Hindi yung sosobra pa doon. Na mas mahal mo pa siya kaysa sa sarili mo. Na mas mahal mo pa siya kaysa sa mga pangarap mo. Na mas mahal mo pa siya kaysa sa mga magulang mo. So, kanino man, dapat sapat lang upang ang isang lalaki ay hindi lumaki ang ulo, hindi tumaas ang pride, hindi magmatigas ang ego, at kailanman hindi siya magmayabang sa'yo sapagkat makikita niya, mararanasan niya, talaga namang mararamdaman niya na ikaw ay sapat lang kung magmahal sa kanya at dahil doon, palagi siya magdadalawang isip sa mga bagay-bagay na gagawin niya sa'yo. Magdadalawang isip siya kung sasaktan ka niya o lolokohin ka niya sapagkat alam niya na hindi mo siya sobrang mahal at maaaring iwan mo talaga siya. Talaga naman ka-inspired. Kaya mga kalalakihan ay malalakas ang loob. Ang ibang kalalakihan ay matatigas ang ulo. Ang ibang kalalakihan ay nambababae. Ang ibang kalalakihan ay talaga namang mayayabang, mapagmataas sa kanilang partner sapagkat nakikita at nalalaman nila na yung girlfriend nila o misis nila, yung partner nilang babae ay mahal na mahal sila. Kaya ganoon na lang sila kung gumawa ng kalokohan at manloko. Kaya inspired sa sa mga sikreto upang talaga naman ang isang lalaki ay makaramdam pa rin ng takot na baka umayaw ka. Huwag mo siyang mahalin o sambahin ng sobra. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para matakot ang lalaki na umayaw ka is magkaroon ng maraming kaibigan. Yan ang pangatlo ka-inspired. Eh bakit naman ganyan ka-inspired? Magkaroon ng maraming kaibigan? Ano naman, anong connect niyan? Upang ang partner namin lalaki ay matakot na mawala kami. Alam niyo mga ka-inspired, ang pagkakaroon ng maraming kaibigan ay simbolo ng pagiging positibo mo at simbolo ng mataas na status mo sa buhay at magandang personality mo at simbolo ng pagiging attractive mo. Eh bakit naman ako ka-inspired? Di naman ako maganda. Di naman ako sexy, di naman ako kagandahan. Bakit ang dami kong kaibigan? Simbolo pa rin ba, simbolo pa rin ba yun na pagiging attractive ko? Oo. Bakit? Ang pagiging attractive sa itsura lang ba yan? Sa mukha lang ba yan? Sa katawan lang ba yan? Yung pagiging attractive? Ang pagiging attractive sa lahat yan. Yung pagiging palangiti mo, yung magaling ka makisama, mapagbigay ka, mabait ka, at may talent ka, matalino ka, malakas ka, magaling kang pumorma, mabango ka. Nakakadagdag yun sa attraction. Hindi lang naman yan sa ganda ng mata mo. Hindi lang naman yan sa tangos ng ilong mo. Hindi lang naman yan sa kinis ng balat mo. Yung iba nga, maganda, sexy, ang pangit naman ng ugali, basura. Ang baho naman ng pakikisama. Kasi baho ng kung ano man dyan, talaga naman kay inspired. Dapat maganda ka na, mabait ka pa. Magkaroon ka na maraming kaibigan sapagkat kapag nakita ng lalaki yan, ng boyfriend mo, ng mister mo, ay masasabi niya sa kanyang sarili, na kaya mo talagang iwan siya, na kaya mo talagang umayaw, na kaya mo talagang makipaghiwalay sapagkat marami kang kadamay, marami kang kaibigan, maraming susuporta sa'yo, maraming talaga namang ka-inspired magpapalakas ng loob mo. Kaysa naman sa wala kang masyadong kaibigan o wala kang kaibigan. Anong isipin ng lalaki? Nas, nasa kanya lang umiikot ang mundo mo? Na kapag di mo kayang, na hindi mo siya kayang iwan sapagkat wala namang, wala ka namang karamay, dahil wala kang kaibigan. At ang pagkakaroon ng mga, ng mga kaibigan ay simbolo ng talaga namang maaari talagang maraming magkagusto sa'yo o manligaw sa'yo. Kaya nga diba nagtataka ka simula nagka-boyfriend ka o simula na nagka-partner ka, nagpakasal ka. Minsan yung boyfriend mo, yung partner mo, pinapaiwas ka pa sa ibang kaibigan mo kasi nagsiselos or ayaw niya nung sa tao na yon. Diba? Isa yun sa mga signs na nakakaramdam siya ng takot. Nakakaramdam siya ng pangamba. Dahil sa ikaw ay friendly. Isa yun sa mga sikreto, maniwala kayo sa akin ka-inspired. Maging palakaibigan ka, magkaroon ka ng maraming kaibigan ng partner mo, ay talagang magdadalawang isip na iwanan ka, lokohin ka at pagtaksilan ka. Isa yun sa mga talaga namang dapat mong gawin, dapat mong alalahanin, dapat mong talaga namang ka-inspired palaguin. Maging palakaibigan ka at ang isang lalaki matatakot na talaga namang layuan mo siya sapagkat alam niyang malakas ka at marami kang kakampi sa buhay, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para matakot ang lalaki na umayaw ka is, huwag mong papakita na gwapong-gwapo ka sa kanya na pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Huwag kong ipapakita sa partner ko lalaki na gwapong-gwapo ako sa kanya. Oo. Eh ka-inspired, sobrang gwapo talaga ng boyfriend ko eh. Sobrang gwapo ng mister ko. Mala artista. Kamukha ni Coco Martin, kamukha ni Richard Gutierrez, kamukha ni Piolo Pascual. Alam nyo ka-inspired, kahit gano'n pa kagwapo na sa lalaki, kung papakita sobrang gwapong-gwapo ka sa kanya. Kasi pagbabalidate yun eh. Binabalidate mo siya masyado at pinapakita mong sobrang taas ng interest at attraction mo sa kanya. Paano ka niya hahabulin kung ikaw mismo yung patay na patay sa kanya? Mali ba yun? Alam nyo mga ka-inspired, okay lang naman na ipakita mo, paramdam mo, paranas mo, at sabihin mo sa boyfriend mo, sa asawa mo na gwapo siya, pogi siya, cute siya, attractive siya. Pero huwag palagi. Kasi pag palagi na lang, ang gwapo mo, ang gwapo mo, ang cute-cute mo, pogi-pogi mo, ang ganda ng ilong mo, ang ganda ng mata mo, ng buhok mo, lahat-lahat sa'yo. Eh, pag araw-araw mo ginagawa, lalaki ulo niyan. Hindi kayo inspired, mabait boyfriend ko. Mabait yung asawa ko. Kahit palagi ko sabihin sobrang gwapo niya, hindi, hindi na magbabago yun. Yun ang akala mo. Kaya nga may tinatawag na subconscious eh. Conscious mind, subconscious mind. Ibig sabihin nun, tumatatak yan sa utak niya. Nagpifeed yung ego niya, tumataas yung pride niya. Sapagkat Nakukuha ng sense na, yung sense of, uh, yung sa pandinig, sa pag-iisip, at talaga sa pinapakita mo. Maniwala kayo, may talab yan. Lahat ng ginagawa ng tao sa mundo, may balik yan. Totoo yan. Pero pag sakto lang yung pinapakita mo, yung hindi ka pinapakita mo, oh, gwapong, gwapong, gwapo talaga siya, pogi siya, yung partner mo. Pero sakto lang, para bang hindi ka patay na patay sa kanya. Pinapakita mong sakto lang, pogi lang siya para sa'yo. Hindi ka gwapong-gwapo, pero pogi siya para sa'yo, ha. Dapat, wag mo namang anuhin, sabihin naman ng iba, kay Inspired, okay lang yan. Bakit? Hindi man pogi boyfriend ko eh. Inspired, okay lang yan. Bakit? Hindi man pogi mister ko. Oh, ngayon, anuhin mo na. Porket hindi pogi. Dapat maging pogi pa rin. Bakit? Sa itsura lang ba yan? Eh, ba't mo sinagot? Eh, mabait eh. O, pogi na rin. Ba't mo sinagot? Magalang eh. Eh, di pogi na rin. Eh, ba't mo sinagot? Magalante. Di pogi na rin. Ba't mo sinagot? May pera, ang daming pera, laki ng, laki ng sweldo eh. May mga ari-arian eh. Pogi na rin. Eh, ba't mo sinagot? Ikaw naman, ba't mo sinagot? Mabango eh. Pogi na rin. Ba't mo sinagot? Magaling pumorma. Pogi na rin. Ba't mo sinagot? Malaki. Aling malaki? Malaki ang katawan. O, pogi na rin. Talaga naman kay inspired. Sa yun sa mga sikreto upang ang isang lalaki matakot na baka umayaw ka, huwag mong pakitang gwapong-gwapo ka sa kanya. Upang di lumaki ang ulo niya, ulo niya, di, di, masyado, di mo siya masyadong mabalidate at palaging, hindi siya laging kampante sa'yo. Lagi siya magkaroon ng pangamba at takot na baka umayaw ka at magsawa ka sa kanya upang palagi siya mag-self-improve at palagi kanyang, palagi siya mag-effort pa rin sa'yo at humabol sa'yo at magmahal sa'yo, ka-inspired. At malamang sikreto mga ka-inspired para matakot ang lalaki na umayaw ka is palaging mag-ayos ng sarili niya, panlima ka-inspired. Ka-inspired, yan na naman. Pinasok mo na naman yung pag-ayos, pag-ayos na yan. Oo, sapagkat kailangan yan. Eh, pag nag-ayos ba kami palagi ng sarili namin, ah, talaga namang sin sa mga tips, talagang sikreto para matakot ang boyfriend o mister namin na umayaw kami? Oo naman. Bakit? Eh, lalaki yan eh. Ano ba isa sa mga kahinaan ng mga kalakihan? At aaminin ko ang totoo, ang isa sa mga kahinaan namin ay ang looks ng babae. Ang iyong kagandahan. Eh, kay Inspired, may problema. Bakit na naman? Ano naman problema mo? Hindi naman talaga ako maganda eh. Eh ako rin kay Inspired, may problema. O ikaw rin, anong problema mo? May edad na ako. Medyo kulubot na yung balat ko, puti na yung buhok ko, at medyo, talaga namang, medyo may bilbil na. Kay Inspired, huwag kang magdahilan ng kung ano-ano. Nandyan na yan eh. Mag-focus ka sa mga bagay na pwede mo pang i-improve. Eh, ano yun kay Inspired? O yung amoy mo, magpabango ka, yung sinusuot mo. O yung buhok mo, kung puti-puti na, hindi pwede ka naman magtina. Huwag kang mahiya magtina. Eh wala eh, di ba? Talaga naman lahat naman tayo tatanda. Eh ano, hahayaan mo, hahayaan nyo na lang na ganyan na itsura nyo. Eh, buti sana kung single ka.
Eh, ka-inspired, tagal-tagal na namin, tanggap niya na kung sino ako. Huwag kang ganyan. Lalaki pa rin yan. O tingnan yung iba kahit matanda na ng babae pa. Tingnan yung iba, real talk lang ha. Tingnan yung iba, kahit may edad na, nanchichicks pa, or naaakit pa sa iba, or nakukuha pa ng iba. Kaya naman ka-inspired, huwag kayong masyadong kampante, bata ka man o may edad ka na. Matanda ka na, o sabihin natin ka-inspired, dalaga ka pa. O kahit may anak na kayo, may asawa ka na. Kahit ano pang sitwasyon nyo, ano pang edad mo, ano man ang itsura mo, dapat palagi ka mag-ayos. Palagi ka magpaganda, palagi ka magpa-sexy, palagi ka nakaayos, palagi ka mabango. Ayusin mo palagi ang sarili mo. Gawin mo kaakit-akit ang sarili mo. Huwag kang titigil, huwag kang sasawa, magsasawa. At higit sa lahat, palagi mong iisipin na kailangan mong gawin yan, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa partner mo. Sapagkat isa sa mga sikreto upang siya'y laging umibig ng sobra sa'yo, laging ma-attract sa'yo, hindi bumaba ang interest, magpahalaga sa'yo, at palaging magkaroon siya ng takot at pangamba na baka umayaw ka sa kanya, siya ang matakot sa'yo, ka-inspire. At ang pang-anim sikreto, mga ka-inspired, para matakot ng lalaki na umayaw ka, so huwag kang masyadong marupok. Yan ang pang-anim ka-inspired. Ka-inspired, huwag masyadong marupok. Bakit? Kapag ka marupok ba? Eh, pag marupok ang babae, sa pag-aaral, at base na rin sa obserbasyon ko, at sa alam kong karanasan nyo na rin, at napapansin nyo na rin, na kapag ang isang tao, lalaki man o babae, lalo na mga kababaihan sapagkat mga emosyonal, kapag masyado kang marupok, eh talaga naman ka-inspired, aabusuhin ka ng isang tao, ng isang lalaki, lalo na ng partner mo. Diba? O halimbawa, real talk lang sa utang. Utang? Si Chingkitan ka ba? Hindi ako si Chingkitan. Pero, tingnan nyo, sa utang. Pag masyado kang marupok, okay lang magbigay, okay lang maging mabait. Pero yung sobrang bait, sobrang mapagbigay, sobrang marupok, eh talaga naman ka-inspired, inaabuso na yan. Huwag mo nga hayang abusuhin ka. Tulad sa, tulad sa pag-ibig. Pag masyado kang marupok, lagi kang lolokohin yan. Lagi magsisinungaling yan. Ulit-ulit yan sa mga ginagawa niyang mali sa'yo. Alam niyang konting bola lang, konting bulong-bulong lang niya sa tenga mo, konting kiss lang sa'yo, yakap sa'yo, konting himas lang, lamas lang, talaga namang konting romansa lang, ay bibigay ka na, rurupok ka na, at higit sa lahat, iibig kang muli sa kanya. Patatawarin mo siya, at ikaw yung muling mababaliw sa kanya. Kakalimutan mong nakaraan, at muling magsisimula kayo ulit, na para bang wala siyang ginawang katarantaduhan sa'yo. Sapagkat marupok ka, at alam niyang madali kang utuin, sapagkat tatanga-tanga ka, talaga naman ka-inspired, umayos ka. Sa sa mga sikreto, huwag kang masyadong marupok upang ang isang lalaki ay hindi ka palaging ganyanin, upang siya ay laging matakot na talaga mang baka umayaw ka at hiwalayan mo siya at baka mawala ka. Upang siya talaga naman ka-inspired ay umiwas din sa mga bagay at tukso na maaaring makasira sa inyong relasyon. Tandaan mo yan, ka-inspired.
At pangpitong sikreto mga ka-inspired para matakot ang lalaki na umayaw ka is iwasang ipakita sa kanya na mahal na mahal mo siya. Yung pangpito ka-inspired. So pagkat ka-inspired, kapag pinakita mo sa boyfriend mo, kapag pinakita mo sa asawa o mister mo na sobrang mahal na mahal mo siya, na tipong handa ka magpakatanga sa kanya, na tipong handa mong ibuhos, ibigay ang lahat sa kanya, na wala kang ititira sa sarili mo, pati ang pride mo, pati ang integridad at ang moral mo, ay handa mong ibagsak at ilugmok para lang sa kanya. Talaga naman ka-inspired, hindi ka niya mamahalin ng totoo. Ka-inspired, binigay ko na nga lahat, hindi niya pa rin ako mamahalin ng totoo. Seryoso ka ba? Oo. Eh bakit ganun ka-inspired? Sapagkat hindi naman yan ang paraan upang makita niyang value mo. Upang makita niyang value mo, kailangan mo munang mahalin, pahalagahan, unahin ang sarili mo, at ipakita mo na palagi mong ginagawa kung ano ang tama para sa'yo, para sa iyong relasyon, para sa puso mo. Kaya huwag mong papakita mahal na mahal mo siya. Dapat sapat lang upang ang partner mo di lumaki ang ulo, di gumawa ng masama sa'yo, at palaging maging tapat sa'yo, at laging magmahal sa'yo. Magmahal ka lang na sapat upang siya ay magmahal ng sobra sa'yo. Matakot siya na baka iwan mo siya, ka-inspired. At ang pangulong sikreto mga ka-inspired para matakot ng lalaki na umayaw ka is huwag maging tanga. Yung pangulo at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang tao, babae man o lalaki, pagdating sa pag-ibig, kapag ikaw ay medyo sabihin natin talagang T A N G A o tanga, eh talaga naman ka-inspired, ikaw ay laging masasaktan, lolokohin at aabusuhin. Kaya dapat huwag laging puso, gamitin mo ang utak mo. Huwag laging sobrang bait, huwag magmahal ng sobra. Dapat sakto lang. Dapat lagi kang magtitira sa sarili mo, ka-inspired. Oo, alam ko nagmamahal ka. Masarap magmahal, masarap ibigin, masarap yung may, may kalambingan ka, masarap yung may kayakap, may kahalikan ka, masarap yung may kadate ka, may kakwentuhan ka, masarap yung may nag-good morning sa'yo, masarap yung may nag-good afternoon sa'yo, masarap yung may nag-good evening sa'yo, masarap yung may nag-aalala kapag may lagnat ka, masaya, masarap yung may nag-a-update sa'yo, masarap yung talaga namang may kalandian ka, may chumuchukchak sa'yo, masarap talaga namang ka-inspired ang magmahal at umibig at magkaroon ng karelasyon. Pero kapag ka sobra na ang ginagawang kamali at pananakit sa'yo, palagi kang lumuluha, palagi kang niloloko, palagi kang sinasaktan, at laging toxic ng relasyon nyo, ang pag-ibig na yan hindi mo na-deserve. Huwag kang magpakatanga. Malawak ang daigdig. Maraming tao sa mundo. Mahaba pa ang buhay mo. Lagi kang lumapit sa Panginoong Diyos at magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka sa sarili mo. Mag-self-improve ka at marami kang magiging manliligaw at makapamili ka pa. Huwag kang masyadong magpakatanga sa isang tao na palagi kang sinasaktan. Pero kung handa siyang magbago, bakit hindi? Lahat naman tao ay talaga man pwede pa rin magbago.
Ka-inspired, sobrang babayero ng asawa ko. Sobrang babayero ng boyfriend ko. May pag-asa pa bang magbago yon? Oo naman. Ano bang sikreto ka-inspired para magbago ang partner ko? Lumapit kayo sa Diyos. Ano yun ka-inspired? Lumapit sa Diyos? Oo. Palagi kayo mag-pray. Palagi kayong manalangin sa Panginoong Diyos, sa Ama, na nagbigay ng buhay sa iyo at nagbigay ng pag-asa sa mga puso natin, nagbigay ng kaalaman sa akin, at nagbigay ng talaga namang tale- talento sa iyo at pag-ibig sa iyo. Ang Diyos na lumikha ng karagatan, ang Panginoong Diyos na lumikha ng langit at lupa, kung kaya niyang bumuhay ng patay, kaya niya ring baguhin ang partner mo. Magtiwala ka sa Panginoon. Magtiwala ka na kaya niyang baguhin ang asawa mo. Magtiwala ka na kaya niyang baguhin ang boyfriend mo. Magtiwala ka na kaya niyang bigyan kayo ng pangmatagalang relasyon at magmahalan kayo. Magbago siya at maging tapat siya sa'yo. At talaga namang maging maligaya kayo. Makaramdam kayo ng saya araw-araw. At talaga namang ka-inspired. Kung magtitiwala kayo sa sarili mo at papahalaga at iibigin mo ang sarili mo ng sapat at totoo, ay ikaw ay talaga namang gagawin mo kung ano ang tama. Ka-inspired. Isa sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay makita ang halaga mo at lagi siyang matakot na baka umayaw ka, iwan mo siya, sumuko ka, huwag kang maging tanga, ka-inspired. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay po subscribe mga ka-inspired, click nyo rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise. Makausap po kayo, pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig. Message lang po ako sa aking Facebook. Ay, ito yung profile picture ko. Pakichat ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa relasyon. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!